Sa video na to mga idol ay pag-uusapan naman natin ang mga langis or engine oil na ginagamit nyo sa inyong mga sasakyan. Karamihan kasi ng tanong ng iba, ano nga ba talaga ang magandang langis para sa mga sasakyan natin? Well, para sa akin mga idol ay isa lang naman talaga ang dapat nating tandaan. Walang iba kundi ang refers to the owner's manual. Kaya sa video na to mga idol, pag-uusapan natin at hihimayin natin isa-isa ang mga yan para lalo nyong maintindihan kung ano talaga ang ibig sabihin ng viscosity. Pero bago yan mga idol, disclaimer lang po, wala po akong pinopromote na kahit na anong brand ng langis. Ang makikita nyong brand sa video ay pawang halimbawa lamang para lalong maintindihan ng ating mga viewers. Let's go! Ito yung mga sample ng langis natin mga idol, no? Katulad nito si Hyundai Exter. Oh, meron siyang ten W forty. Yan, oh. Si Castrol naman, meron siyang twenty W fifty. Tapos meron din siyang fifteen W forty. Si Toyota naman, meron siyang five W forty. At ito naman si Petron, meron siyang S A E forty. So mga idol, yung ibig sabihin niyan, yung mga numero na yan, yan yung tinatawag na grade ng langis o tinatawag nilang viscosity. Itong mga letra na to, yung C I four, yun, may makikita ka dyan. Ah, katulad nito, S N C F. Ah, sa susunod na topic na natin tatalakayin yan kasi masyado na tayo nga haba pagka pag-uusapan pa natin yan. So, mag-focus lang tayo ngayon sa tinatawag na grade o tinatawag na viscosity. Ayan, yan yung mga viscosity rating. Ayan, explain ko sa inyo ano ibig sabihin ng W, fifteen W forty, twenty W fifty, and yan, uh, ten W forty. Yan, so ganito yan. Ganito. Ah. So yan, i-illustrate natin na maayos mga idol, no, para hindi po tayo malito. So ibig sabihin, lahat ng mga numero na yan na ipinakita ko sa inyo kanina na nakalagay sa mga sticker ng mga langis, yan po ay tinatawag na viscosity. Viscosity po sa Tagalog is lapot. Yan po yung lapot ng mga langis nyo. So ibig sabihin, itong monograde, pag nakita nyo sa sticker ng inyong langis ay monograde, katulad niyan, hindi naman, di ko naman sinabi na ang Petron ay ordinary na. Lahat naman ng brand may kanya-kanyang variety ng langis. So ito lang pinakita ko para example sa inyo ng single grade na langis or tinatawag na ordinary. So, let's move on. Ganito, ibig sabihin lahat ng langis na iisa lang ang value na nakalagay sa sticker, ang tawag po dyan ay monograde. Ibig sabihin, uminit man o malamig yung makina mo, iisa lang ang texture na nangyayari sa langi-, ng langis sa loob ng makina. Katulad niyan, ito, oil ten na ginagamit sa mga hydraulic, sa mga gasoline oil, diesel engine, hydraulic oil, mga boom truck, gear oil, at saka oil one forty na mga pang-differential. So, yan po yan. Puro po yan single value.
Ibig sabihin po niyan, yan po ay monograde. So, ang unlike doon sa multigrade, dalawa yung value niya. So, kung makikita nyo, katulad ng pinakita ko kanina sa mga sticker ng mga langis niya, dalawa yung value. So, ibig sabihin niyan, malamig or mainit ang makina, nag, ibig sabihin, nagbabago ang texture. Siya nga pala mga idol, no, ang ibig sabihin ng W na yan is winter. Winter. During winter season, or sa Tagalog, pag malamig ang makina mo, ibig sabihin, malabnaw ang langis na nangyayari dun sa makina mo. Pag uminit naman yung makina mo, nagbabago siya ng texture. Okay? Ibig sabihin ito, pag sa malamig ang makina, ito pag uminit na ang makina. So kaya siya tinawag na multigrade. Pero ang iba ngayon, ang itong monograde, nagagawan po ng paraan yan. It's either dadagdagan nila ito ng mga additive, oil additive. Oil additive. So pag nilagyan mo yan ng oil additive, nagkakaroon siya ng pangalawang value. Nagiging multigrade siya. Yan ang paraan dyan para yung monograde mo maging multigrade. Okay? Gets nyo mga idol? So, let's move on. Eto mga idol, para mas malinaw at maintindihan nyo yung mga numero na yung value na pinakita ko sa inyo kanina. So, okay, ganito. As long as na pababa ng pababa yung numero ng value ng langis na ginagamit nyo, ibig sabihin nun, nagiging pino siya. Nagiging pino yung langis. At pag pababa ng pababa. Ibig sabihin naman, kung lumalaki, ng, lumalaki yung numero ng value ng langis nyo, ibig sabihin, nagiging malapot or kumakapal ang langis. So, yan ang ibig sabihin niyan. As long as na maliit ang value, nagiging pino or malabnaw. Okay, para malinaw lang mga idol, no? Pagka mataas naman ang numero, malapot siya o, or kumakapal ang langis. So, let's say, for example, meron kang five W forty. Yan. Yan ang ginamit mong langis, ha. Example lang. So, ibig sabihin, during winter season or malamig ang panahon or tinengga mo yung sasakyan mo sa buong magdamag, ibig sabihin, malamig ang makina. So, ang value no ng malamig ang makina niya is five. Ibig sabihin, pino. Ibig sabihin, nung pag pinong-pino yung langis mo, during starting, mabilis mag-throw. Mabilis mag-throw, mabilis gumalaw, or mabilis bumaba. Bumaba ang mga parts, components, during nag-start ka ng engine mo. So, ibig sabihin, maganda kapag mababa kasi pinong-pino yung langis na value na meron ka. So, during in mainit naman, pag uminit na yung makina, na-start mo na, no? So, ang nangyayari, nagbabago ng texture. Nagiging forty. So, kung mapapansin nyo, pag sa umaga, dinukot nyo yung dipstick, pag Pag dukot nyo, pag tingin nyo, sinalat nyo yung langis, di ba? Malabnaw siya or pino. Pero pag mainit na yan, sinukat mo, pinaandar mo, uminit na, inangat mo yung dipstick, salatin mo ulit yung langis. Nagbabago na ang texture niyan kasi mainit na nga yung makina. Unlike nung single grade or tinatawag na S A A, forty or thirty or whatever na single grade, mainit man o malamig yung makina mo, iisa lang ang texture na nangyayari dun sa loob ng makina mo. Okay, gets nyo mga idol? Next, move on tayo. Ayun mga idol, sana naging malinaw sa atin yung mga in-explain ko sa inyo kanina regarding doon sa mga value na pinakita ko sa inyo. So ngayon naman, pag-uusapan natin kung paano nyo naman i-identify kung mineral oil, semi-synthetic, or fully synthetic yung langis na mabibili nyo sa market. So halimbawa, may nakita kayo, mineral oil. For example, katulad ni Castrol, nakalagay kay Castrol, ayan mismo, shh, naglalagay siya mismo ng mineral oil. Okay? Yung iba naman, wala silang nakalagay. Nakalagay lang kung ano yung grade nila, anong value, anong, anong lapot ng langis, yun lang nakalagay nila. So, ibig sabihin, wala silang nakalagay kung mineral oil. Kung mapapansin nyo, si Castrol, nakalagay sa kanya mismo kung mineral oil. Pero, etong si Xteer, nakalagay sa kanya synthetic. Okay? Synthetic. So, ibig sabihin, yung langis niya, semi-synthetic lang yan. Di katulad nitong si Toyota at yung Xteer na pang gasoline oil, nakalagay dito, ito katulad nito, one hundred percent fully synthetic. Ito naman, fully synthetic. So, ibig sabihin yan, mga yan, ay fully synthetic po yung mga yan. So, yan ang mga example, mga idol, no? Okay, malinaw tayo dyan. Ngayon naman, sa semi-synthetic, meron silang nilalagay na synthetic. Synthetic. Nilalagay din nila synthetic blend. Meron din namang synthetic technology. Technology. Yan. Lahat ng mga yan, nilalagay nila as a marketing stuff lang. Siyempre, alam nyo na, pagka nagmamarket ka ng mga langis, so, alam naman natin sa halos sa atin, pag bumibili, uy, synthetic yung langis. So, maengganyo tayong bumili kasi medyo mura yan ng konti kumpara sa fully synthetic. So, doon naman sa fully synthetic, para ma-identify mo, meron lang dalawang term na approved para gamitin yung word na yon. Yun yung tinatawag na fully synthetic. Yun yung una. Yung pangalawa naman is one hundred percent fully synthetic. So, yan lang. Ibig sabihin, tatlong kategory ang meron tayo na mabibili sa market ng mga langis ngayon. Okay? Ganito. Para mas malinaw, ipakita ko sa inyo ang tinatawag na molecular structure ng mga langis para mas lalo nyo maintindihan ng malinaw. Okay? Ayan mga idol, no, para mas lalo nyo maintindihan ang ibig ko sabihin. Ayan. Kung sisilip tayo halimbawa sa microscope, yung tinatawag na molecular, molecular structure. So ayan, halimbawa, ang mineral oil, pag makikita mo yan sa microscope, may malaki, may maliit, may medium. Kung color dyan, merong yellow, merong blue, merong red. Ibig sabihin yan, hindi siya ganun ka-perfect. Meron siyang dumi, meron siyang impurities, yung tinatawag. Parang hindi siya ganun ka-perfect na gawa. Okay? Hindi katulad ng fully synthetic, pare-parehas ang structure niya, no? Ibig sabihin, maganda, perfect ang pagkagawa ng fully synthetic. Okay? Itong mineral, uh, itong mineral oil naman, yung tinatawag na ordinary. Yan ang ibig sabihin niyan. So, hindi ibig sabihin, eh, fully synthetic na, eh, hindi na rin naman masisira yung langis. So, kaya nga meron tayong change oil period. So, nasisira din yan in a long run. Katulad din yan ng mineral, mineral oil. Although, parehas, pwede mo namang gamitin yan. Kaya lang, syempre, mas mahal nga lang full synthetic kumpara sa mineral oil. So question, saan naman galing sir ang semi-synthetic? Okay, ganito ang ginawa dyan para makuha nila yung semi-synthetic. Kasi alam naman natin na mahal ang fully synthetic, syempre mura ang mineral oil. So ang ginawa nila, kumuha sila ng fifty percent dito sa fully synthetic. Tapos kumuha din sila ng fifty percent dito sa mineral oil. So lumalabas, semi-synthetic. Okay? Semi siya. So, ibig sabihin, mura siya kumpara sa fully synthetic. Alam mo naman natin, sa atin dito, kailangan makamura ng konti, at least gumagana ang sasakyan. At medyo nakakatipid kasi meron namang change oil period. Okay, malinaw ba yun mga idol? Okay. Siguro naman mga idol, no, may idea na kayo kung anong magandang ilagay nyo sa mga nalangis sa mga sasakyan nyo. Pero para sa akin, uh, nasa sa inyo pa din yon. Hindi ko naman sinabi na kung ano yung sinabi ko, sundin nyo na. Sa akin, based lang sa aking experience, twenty years na ako sa automotive industry. So, yun lang yung nalalaman ko sa mga duties natin during seminars. Marami tayong inatinan na meeting, events. So, all about sa automotive. So, yun lang yung dinidiscuss ko sa inyo kung ano rin yung nalalaman ko. Although, disclaimer, hindi ako professional, pero yun yung alam ko. Okay? Sana may natutunan kayo mga idol. Sa susunod na topic natin, pag-uusapan natin yung mga JASO, A P I, yung pinakita ko sa, sa inyo kaninang mga letra dun sa level ng mga langis. Ayan, oh, for example nito, ayan, uh, A, uh, A P I, C I, S L, yan. Malalaman natin sa next video natin gagawin niya mga idol, no?